Okay, Level Up yung nasa kaliwa, Malaysia yung nasa gitna, Jasaya yung nasa kanan.
So dalawa ang kukunin dito. Dalawa.
Pinanggigitnaan ng Malaysia ng dalawang huling bangka nila ng bawat team. Team Level Up and Team Jasaya.
So nasa kaliwa ang Level Up, Malaysia gitna.
Okay, tingnan natin kung sino unang liliko.
Okay. Malaysia. Malaysia ang unang nakaliko.
Okay, unang lumiko, Malaysia. Then, Jasaya. Nasa huli ang Level Up. At tatlong bangka po. Dalawa lang yung kukunin natin.
Malaysia.
Ah, parang nangunguna ang Team Malaysia. Sunod ay Level Up po ata ito.
Level Up.
Level Up, nasa huli ang Jasaya. Sorry.
Pakatuli ng Malaysia.
Okay, Team Malaysia nangunguna. Followed by Level Up, then nasa huli ang Jasaya. Go, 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 Jasaya daw, sabi sa ating comment section.
Pakatuli ng Malaysia. Romel Salim, followed by Level Up, and then followed by Jasaya.
Okay, hindi na mabago ang tayo. Malaysia, Level Up, Jasaya.
So Malaysia is powered by K-Tech, and then Level Up is powered by Crest Nautica. And ang atin naman po nga team ng Jasaya is powered by also ng K-Tech.
Okay, papunta sa ating final boya. Huling lap na po ito.
Tulin, matulin ng Malaysia.
Nangunguna pa rin ang Team Malaysia. Ang hinete niyan si Kuya Romel. Sumunod ay ang Team Level Up. Ang hinete niyan ay si Eren. Then nasa huli ang Team Jasaya. Ang hinete si Kuya Allen.
Malayo ang difference ng Malaysia. So tatlong bangka ng Malaysia, I think pasok sa Magic 6. Tulin, matulin. Tulin ng Malaysia.
Hello. Ayan, approaching to our finish boya.
So dalawa ang pumasok dito, Level Up.
Team Malaysia. Tatlong bangka na, Malaysia. Team Level Up! Congratulations! And thank you sa pagsali mo, Team Jasaya. Parang inanan tayo sa ating round 5.
Ayan, ang may-ari ng Malaysia.
Tatlong bangka nila, puro talo.
Talagang tatlong bangka ng Malaysia pare-parehas pasok.
Ano bang nangyari?
Kung nagkataon po na hindi nagtapat yung apat na bangka, definitely mga lima ang pasok dito. So ang tumalo sa Malaysia ay kanila ding bangka.
Yung mga prediction ng mga mangangarera sa rowing.